Sa wakas, natapos na rin. May bahay na ang aming mga chicken nuggets. Napakasarap sa pakiramdam na may bahay na ang aming mga chicken nuggets. Worth it talaga ang pagod namin. Pero bago ang lahat, samahan niyo kami sa aming pang-araw-araw na gawain dito sa aming munting tahanan. Hello mga kasalbem! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay namin. Dito pala kami dumaan sa shortcuts para mapabilis ang pagdating namin dun sa hardware. At pagdating namin doon ay agad naming tinanong kung magkano ba yung screen nila. Pero sa kasamaang palad, wala silang stock nga one half size na screen. Kaya naghahanap na lang kami ng iba pang pwede naming mabili para sa bahay ng aming mga chicken nuggets. Para mailagay na namin sila ng maayos. Ang ganda talaga ng sikat ng araw ngayon. Mapasmile ka na lang sa tindi ng init. Akala ng iba nababaliw ka na dahil sa tindi ng init, napawangisi ka na lang talaga. At ayan, si Ambok, pasanan niya tong dalawang kahoy na binili namin. Ang hirap talaga magsalita ng Tagalog mga kasalbem, lalo na ikaw ay isang Bisaya. Nabubulol o nasapid yung mga dila namin dito. Hay, nakakaloka. Magbisaya na nga. Laban lang tayo sa pag-voice over mga kasalbem. Nindot ug bugnaw kaayo ang palibot aning among giagian. Murag wala kaayo'y init tungod sa mga dagkong kahoy nga nakapalibot niini. Og pag-abot dayon namo sa balay, nagluto dayon ko sa amo ang pamahaw. Tungod kay atong mga orasa nga nanglakaw mi padung sa hardware, wala pa man taon mi mga pamahaw ato oy. Tamang gisa lang ng ahos at bombay. At pagkatapos nilagyan ko ng isang latang corned beef. Mix-mix kadiyot, dayon isunod dayon nato pagbutang kining itlog. Lami na kayo atong kaon ani tungod kay amo kini parisan og bahaw. Yes, bahaw nga kanon among iparis ani. Kagabii pa nga kanon kay para lami kayo ang atong ingkit diring dapita mga kasalbem. Habang si Ambok ay nagkontinue pagpanday sa bahay ng aming mga chicken nuggets. Yan, luto na. Atin na pala itong itransfer sa ating isang maliit na panaksan. Tamang kuskus lang kay sayang man pod ang mga mahabilin. Kinsay nakarelate diha nga kuskuson jud ang naay nahabilin sa kaha kay sayang man pod nya lami man pod kaayo ning dukot-dukot ug maoy maluto. Og syempre ato gyud nang tilawan. Di gyud mahimo di nato tilawan kay para maibaw na nato og Og kung kuan na ba siya og kung perfect ba gyud sa ato ang panlasa. Bahalag init gud basta mo ingkit gyud. Og kay init man kaayo ang panahon, kutawan day nato og juice. Tang orange is the best gyud para namo. Labi na butangan og daghan kayong ice. Ah, tagbaw lagi ang kauhaw. Ambot sad eh nganong uhaw sa kaayo rong panahon na. Gumikan man siguro sa kainit sa panahon. Mao nang permi gyud ta mangita og bugnaw. Unya ang ending sa sigig inom og bugnaw, pislango. Mao nay resulta. Mao nay benefits nato sa sigig inom og bugnaw kani dayon atong pagkapislango. Bahala na lang mapislango basta natagbaw ang kauhaw nga atong gibati gumikan sa kainit kaayo nga panahon. Paghuman nako og prepare sa among pamahaw, dali-dali din nakong ginaog si Ambo.
Yan, busy siya sa kanyang paggawa ng kulungan. Iyaha man higdaanan. <laughs> No? Busy kayo siya. Bale, mao ni amo ang tangkal sa manok. Wala mi mopadayon og palit atong screen kay dagko.
Og bangag.
Kay available nga gagmay. So, mao ni amo ang tambayan diri sa ubos. Og dara day ang duyan. Mao din iyang duyan nga abot sa dunggan iyang ngisi. Oh.
Ang sarap talaga sa feeling pag nakahangin ka or nakasakay ka sa duyan. Bali, ang kaning duyan kay big dream come true na gyud ni ni Ambo. Tungod kay sa una pa lang, sa gamay pa siya, nangandoy na gyud siya og duyan. Mao nang pag nagtukod na mi ani among balay, dili gyud mawa siyang plano nga magduyan gyud siya. Ang bahay na to at ang duyan ay bali drawing lang namin noon. Pero hindi namin inaasahan na hindi na siya naging drawing. Ang drawing namin dati ay ngayon nasa harap na namin. Hindi namin akalain na makapagpatayo kami ng sarili naming bahay sa sarili naming sikap at pagod. Kaya lubos kaming nagpapasalamat sa Maykapal na sa wakas ay ibinigay na rin niya yung mga hinihiling namin. Ito ang isa sa pinakamalaking dream namin sa buhay namin, yung magkaroon kami ng sarili naming bahay. Kaya pinupursige namin na magsikap sa pang-araw-araw at may mga sacrifices rin kaming ginagawa. Gaya ng mga plano namin nga bumili kami ng ganito, bumili kami ng ganun. Pero
Eh, sineset aside muna namin yun kasi nga gusto namin na magkaroon ng sarili naming bahay. Ang dami pa naming plano na gawin dito sa aming bahay. Isa na nga dito itong bahay ng aming mga chicken nuggets. At gusto rin namin magkaroon ng mini garden dito sa aming bakuran. Yung tipong garden na puno sa sustansya at resistensya at walang iba kundi ang gulay. Gusto ko talaga sa garden ko ay mga gulay. Kasi nga ang gulay ay nakakatulong ito sa pang-araw-araw natin, labi na sa katawan natin.
At ayan na nga, natapos na rin sa wakas itong ating kulungan or bahay ng ating mga chicken nuggets. At ayan na sila, di ba? Ang cute nila. Bali, apat lang pala yung bili namin kasi nga gusto namin malaman at kung paano sila aalagaan. Og diri na lang kutob ang akong video or ang akong voice over, mga kasalbem. See you on our next vlog. Bye!
Please follow, like, and share.